Machong couple ginutom at inabuso ang mga kabayo. Mga bodybuilders na si Alex Paez at Milly Cowan ay nakasuhan ng pag-abuso sa hayop matapos silang nahuling ginugutom ang mga kabayo. Itong litrato noong two thousand fourteen, makikita na malusog ang mga kabayo. Matapos ang isang taon, ni-raid ang rantso nila sa Miami. Ang hooves sa isang kabayo ay sobrang haba, hindi na ito makalakad. Ang abogado ng couple na si Alexander Michaels ay sinabi na hindi daw importante ang kaso at dapat mas bigyan daw ng atensyon ang mga mas importanteng kaso kaysa sa mga kabayong nagda-diet. Wow! Ito ang example ng isang abogadong walang puso. Isang comment sa Miami Herald ay nagsabi na dapat ang maskuladong couple ay gutumin din. At sumang-ayon ang lahat. Buti na lang at maraming tao ang nagmalasakit sa mga hayop. Ang mga kabayo ay naligtas at kasalukuyang inaalagaan sa South Florida Society for Prevention of Cruelty to Animals. Sinabi ng S P C A sa Miami Herald na ang mga kabayo ay nagiging malusog ulit at mababait na sila kaysa nung unang naligtas sila.